Hello mga sir, ayan, meron tayong isang tinutroubleshoot na Honda Click na 125. At problema kasi nito mga sir, sa pagdating sa charging mga sir. Bagsak yung charging niya. Ngayon kapag ka once na nalubat yung kanyang battery mga sir, yung makina mamamatay na rin. Kumbaga yung andar or yung power ng makina, kumukuha na lang siya sa battery. Hindi na siya nagsasirculate yung parang charging niya sa ECU. Alam niyo naman, si Click mga sir, kahit na wala pong battery to, basta pagka napaandar mo na tong motor mo na to, si Click na to, pag napaandar mo na yan at tinanggal mo yung battery, dapat hindi mamamatay yung motor. Dire-diretso pong andar niyan. Kaso pag pinatay mo uli, hindi mo na mapapaandar yan. Yun po yung sa Click. Kaso baliktad yung nangyari dito mga sir. Ayan, troubleshoot muna natin. Paandarin muna natin. Pakita ko muna sa inyo. Chinik na natin yung ano, kaya nakakalas na to. Chinik natin yung kanyang battery harness hanggang dun sa ECU. Chinik natin yung mga wire kasi yun naman talaga dapat ginagawa kapag may problema. I-check mo dun sa ilalim yung ground. Baka hindi nakakabit. Ayan, napaandar na natin mga sir ha. Tapos, siyempre matic, lalabas yung battery kasi yun yung pinaka main issue nito. At yung voltage 10.9. Tapos, ang gagawin mo dyan para matrace mo kung may problema ba yung harness mo or yung ECU, tanggalin mo yung ano, positive. Ano, matay-matay oh. Dapat hindi ganyan. Kaya, putol-putol yung andar niya. Kabit mo ulit yung positive. Ayan, tumino uli. Ayan, chinek na natin yung harness nito mga sir, goods lahat, walang problema, wala tayong nakitaan. Nakikita natin problema dito mga sir. Ito, ECU. Nabili kasi yan online, second hand. Kaya kapag kasakaling ano, bibili kayo ng second hand, test nyo muna. Pero para sa akin, mas gugustuhin ko pa brand new. Kasi talagang brand new, brand new yun. Kayo unang gagamit. Baka kasi yung ECU na yan, mayroong problema na, konting shortage, ganun. Kaya saglit lang bumigay. Okay, patayin mo na. Tapos magta-try tayo ng ECU. Pagkukumpara natin. Ayan, matay-matay mga sir ha. Ayan.
I-try mo ECU kasi meron tayong ECU dito na ano, pwedeng hiramin para matesting na natin. Pero kung sakali na kayo magto-troubleshoot mga sir at ihiram kayo ng ECU sa ibang motor o sa tropa nyo mga sir, check nyo muna yung wire nyo bago kayo manghiram. I-test light ninyo dulo to dulo. Tanggalin nyo rin yung battery harness, check nyo rin dulo to dulo. Yung power relay, pinalitan rin natin yan, tinesting rin natin yan kasi yun yung mga una din natin ginagawa kapag ka walang charging. Tapos sa susunod, i-check nyo rin yung stator. Yung ginagawa ko dyan, kapag nag-check ako ng stator, itong tatlong wire na yan, i-test light nyo yan. Dito yung isa na ginagamit yung test light, tapos dito yung isa. Dapat iilaw yun, yung test light nyo. Kapag umiilaw lahat yan, ibig sabihin working po yung ECU niya, ay yung stator niya mga sir. Ayan, tatry tayo ng isang ECU mga sir. Testing natin. Pero ito, safe naman gamitin to kasi goods naman yung harness niya. Check na rin naman natin. Kasi ginagawa din namin kapag once na ganyan, nagsasalang tayo ng ibang ECU. Yung harness muna talaga yung una natin kinakalkal or chinicheck para hindi tayo mag-abono. Kasi mahirap kasi, mahal po yan mga sir. 9.7, 9.6, depende po yan. Nasa 10,000 din sa iba. Okay, testing mo na. Okay, mandar na. Tapos, makikita mo yung charging niya. Yan, nagte-13 na siya, pero lowbat yung battery niya mga sir. Okay, tanggalin mo yung positive. Kahit yung dalawa, tanggalin mo na yan. Oh, okay, natanggalan na natin yung positive saka negative. Kung mapapansin mo yung voltage, hindi siya nagbago, tapos hindi siya kumukurap-kurap mga sir. Yung voltage niya, ayan, 14, nagpo-14 siya. Goods na goods yan. Ayan. At hindi na siya namamatay. Namamatay, yung kanina kasi, yung unang ECU na sa kanya, namamatay, check engine, namamatay, check engine. Parang kala mo, ano siya, may problema sa makina. Tapos, ayan o, maganda yung andar niya. Ayan, goods na goods, walang problema. Kasi chinek na rin natin to, yung harness niya, nag-try na rin tayo nagpalit ng dalawang relay. Kasi yun naman din dapat talaga gagawin. Tapos wire. Ayan yung mga chinecheck natin dyan kapag ka may problema sa charging. Yan, goods na goods. Kaya ibig sabihin, sira yung ECU niya. Nabili niya kasi yung second hand. Kaya kung sakaling bibili ka ng second hand, testing nyo muna. O di kaya, tanggalin nyo yung battery. Nakabili kayo ng ganitong ECU. Kasi kapag ka malakas yung battery niya, matic, stable yung andar ng motor. Pag bibili kayo ng second hand, Testing nyo muna sa motor nyo, tanggalin nyo yung battery, kahit yung positive wire lang, tanggalin nyo kapag nagbago yung andar ng motor nyo or namatay yung makina, or kahit yung ganun lang, tug tug tug, gumaganon. Ibig sabihin, huwag nyo nang bilhin kasi sayang yung pera nyo dito. Kasi baka nung nabili nila yan, goods pa yung battery, nagamit lang ng ilang araw, kasi malakas pa yung battery. Ngayon, nung nalubat na yung battery, ayun na, lumabas na yung issue. Kaya ganun lang gawin nyo mga sir, kung sakaling mag-check kayo or bibili kayo ng second hand. Okay.